Bali, isang magandang araw pala ulit sa inyo, mga kadauhan. Bali, samahan niyo ulit ako tayo. Mangangawit ulit tayo ng ayama. Mangawit natin. Saan tayo makachamba kahit konti lamang. Bali kahapon pala nangawit din tayo. Tas mahigit 1 kilo yung nahuli natin. Sana may mahuli din tayo ngayon. Medyo malaki pa yung tubig, oh. Yun, oh, sa baba. At dito muna tayo sa mga taas-taas. Baka tayo makakahuli din. Bali, may sisilipin tayo ditong isang palunggaan. Ay, sukal na. Ay, may laman ata, mga kadauhan. Yun, oh. Yun. Ito yung kanyang pinagkutkutan. Grabe, sikip na. Yun, may laman to. Bala hindi natin sadya to hinuhukay para pasukan talaga. Subukan natin kawitin kung tuwid pa din. Sana may laman nga. Yun. Laban agad, mga kadauhan. Ayan na, palabas na. Uy, nawala. Bumalik. Yun, bumalik sa loob. Yan na. Labas. Abangan natin. Yun. Laki. Uy, grabe. Thank you, Lord. At nakadali ng isang medyo malaki. Uy, mga kadauhan, no? Unang huli natin is matapang. Ayan na. Tusok muna natin to.
Huwag madadali sa kuko at talagang dilim ang kuko. Uy, malaki mga kadauhan, no? Malaki na. Thank you Lord at nakadali agad tayo. Andun pa pala yung panali ko. Ano muna natin. Wala pa tayong huli, oh. Bali may hinukay ako kanina, walang laman. Tapos may hinanap din akong may mga pinagkainan kanina. Di rin natin nakita. Buti itong isang palunggaan natin may laman. Ayos mga kadauhan. Bali na rin din kalalaki yung huli ko kahapon. Ito na yung mga huli ko kahapon mga kadauhan. Ayan natin. Hindi na ako nakapagtuloy ng pagbibideo kahapon dahil mahina pang huli. Maaabala ako. Baka kunti ang mahuli o wala. Ayan, ito yung nahuli ko kahapon. Lalaki. Ito'y order sa atin. Or yung malaking nahuli ko doon sa upload ko. Hindi naman siya kalaki.